So guys, nag-live pala ako ngayon kasi gusto ko lang ipakita sa inyo yung view natin dito sa Bolinao Beach. Yun, napakaganda yung view. So I recommend it 5 star for this view, for this place. Then guys, so meron lang naman akong gustong i-share sa inyo na idea na tinatawag natin na good idea. So kasi guys, so para ito sa lahat ng magagaling, para ito sa lahat ng mga skillful, para ito sa lahat ng mga may talento. So, kung parati ka naman, kung sa iyong talento, saan ka ba dinadala nito? Saan ka ba dinadala ng skills nyo? So, kung matagal ka na dyan sa trabaho mo, so, kung wala namang pagbabago, try mo gawin ito, network marketing industry. Baka dito mo makikita ang tinatawag natin na pagbabago. Kasi meron tayong kasabihan guys, na if you always do what you always done, you always get what you always got. Yun guys, sa pamagitan ng ating ginagawa, ang ating skills, ating talento, saan natin ginugugol ito, saan natin nilalagay ang oras natin. So yun.